Boss Simpson, ito yung ginawa na natin. Nabuo na natin yung apat, bali pito. Yung tatlo, nalagyan na natin ng plain. Ito sa labas. Yung dalawa, boss, lagyan na natin. Yan, dalawa na yan. Tapos, andyan yung isa, tatapusin pa natin. Riribitan natin, boss. Tapos na natin na barinahan. Riribit na lang. Mag-alas singko na, boss. Ah, sunod linggo na lang yung apat o kakatinin ko na lang yung ano, plywood bago ako umuwi, ah, yung plane bago ako umuwi. Ubus na yung bala ng rivet ni Utol. <laughs> Palitan mo na lang, boss. Wawalis pa ako, marumi din. Kalat lang yung rivet. Pangatlo na to, boss, nakakabit. Dalhin ko na lang yung apat, madali na lang yan. Kakatingin ko na lang yung plane. Uh, rivet na lang ng rivet. Barina ako tapos nandiyan ka naman, ikaw ang taga-rivet. Kabit natin yan sa linggo. Ah. Ah. Gawa na ano, matakpan na yung bahay mo, boss. Finishing din. Last one minute. Oh. Tapos na yung pangatlo, boss. Ito na yung pangatlo. Wala ilagay sa labas, boss. Lagyan natin alambre. Yan. Okay, boss. Alisin ko na. Kakatingin ko na lang yung plane para sa linggo. Thank you.